May kwento ako sa inyo guys. Galing ako sa labas, bumili ako ng yelo. Kasi nga, sobrang init. Pagdating ko dun sa bilihan ng yelo, dun sa baba, naka-face mask ako. Sabi naman sa akin ng tindera, "Tay, magkano ang yelo sa'yo?" Hindi ako may kibo. Tay eh, ma, malay ko bang ako yun? Inulit pa. "Tay, magkano pong yelo?" Aba naman, ineng, mukha ba akong tatay sa itsura nito? Eh, halos para magkaedad lang tayo. Hmm. Shout out sa'yo, <laughs> ate, na nagtitinda ng yelo dyan sa baba. Tay talaga ha? Tay. Patay. So yun guys. <laughs> Kuya Dhenz here and again and again. Para panabago na naman nating episode. Ikaw na yung matawag na tay, tatay. Okay lang, may mga anak-anakan talaga ako tumatawag sa akin ng tatay tsaka daddy. Pero magkaedad lang kami ng tindera. Well anyway guys, nabuburing na ako nakakaisip ko ano bang pwedeng gawin. Lalo na para sa ating channel. At nakita ko to. Yung aking old camera na ginagamit ng pag-vlog. This is Canon six hundred D. Capable of uh, video taking tsaka flip yung screen niya. And then meron siyang lagayan ng mic para dun sa mga gustong mag-vlog na naka-mic. Kasi itong ginagamit kong G seven X walang mic input to. So uh, mic lang talaga ng camera. Pagtitripan ko siya, tignan ko kung kakagatin ninyo. At ito ay seryoso. Walang halong biro itong gagawin ko. Eto ha, mga kakuya Dhenz na nanonood dyan at sa mga manonood pa. Pag umabot ng ten K subscriber ang channel na to at maabot ko ang mahig-, mahigit four thousand watch hours, ipamimigay ko tong D S L R to. Taga nyo yan sa bato, hindi ako nagbibiro. Again, ulitin ko ha, pag umabot ako ng ten K subscriber, yan, at humigit four hundred hours watch ang aking channel na to, ipamimigay ko to. Okay, pag umabot ako sa ganong punto, dun tayo, magpaparaffle draw tayo at ito ang mabibigay ko sa inyo. Promise yan, walang halong biro yan. six hundred D, iingatan ko to simula ngayon para sa pag umabot tayo sa ganun, yung makakagamit ay okay naman sa kanya. Mag, okay pa to. Hindi ko, ever since na magkaroon ako ng G seven X, hindi ko na masyado nagagamit to. Okay, promise yan. Teka lang ha, may nag-send ng video sa akin sa email ko. Buksan ko lang ha. Yeah. Ano to?
<laughs> Hi guys, pasensya na doon sa video. <laughs> Natakot ba kayo? Sorry, sorry. I'm just practicing lang naman kung paano mag-insert ng mga video clips dito sa ating... At babalik ako sa dance ninyo. At ay, seryoso ako dun sa sinabi ko kanina tungkol din sa ano, six hundred D ko. Yan, pamimigay natin yun. Basta, mabot tayo ng ten K subscriber at malagpasan natin ang four thousand watch hours. So, yun ang kondisyon. Siyempre, yung pamimigay ko yun, dapat may magandang kondisyon. Okay, so ten K ang abutin na naaabot natin. Kahit kailan pa yung maabot, basta ten K. Mas maganda kung mag-, maabot ngayong buwan na to, no? Ba? Okay, anyway. So ngayon, ipag-uusapan tayo ulit. Okay? So dugtungan natin yung series ng kadaldalan ni Kuya Dhenz na hanggang ngayon, wala pa rin title ang segment na to. Tulungan nyo naman ako. Comment lang kayo sa comment section, no? Kung anong title lang ano. Okay. So ang gagawin natin ngayon ay pagdadaldalan natin ang pitong dahilan kung panahon na ba para manligaw. Okay? So ito ay kadugtong. Ito na yung kadugtong nung ang tawag dito, nung ten tips ni Kuya Dhenz paano manligaw. So ito ngayon, seven reason kung panahon na ba talaga para manligaw. Huwag na nating patagalin pa at simulan natin ang balitaktakan. Number one reason, kaya mo na emotionally and financially. Yes, emotionally and financially. Manligaw ka kung kaya mo na emotionally. Tandaan nyo, hindi ko naman nilalahat mo, yung mga babae, eh, ang tawag dito, minsan emotionally <laughs> imbalanced, unbalanced pala, sorry. And financially, of course, hindi, hindi mo, hindi mo sabing, ano, hindi mo kailangan ng finance pag nanliligaw. Kailangan mo yan. So kung emotionally and financially kaya mo na, ready ka na, prepared ka na emotionally and financially, pwede ka na manligaw. Reason number two na pwede ka nang manligaw o panahon na para manligaw is payag na ang magulang mo. Oy, kahit ikaw ang lalaki, gusto mo manligaw, dapat humingi ka rin, humingi ka pa rin ng payo sa magulang mo kung okay lang ba na manliligaw ka na. Baka tototoy-totoy ka pa, baka hindi ka patuli, gusto mo na kaagad manligaw, mahiya ka naman sa balat mo. Payag si parents, magbibigay sila ng payo, okay sila, sige, manligaw ka. Okay?
Number three, kapag nasa tamang edad na, of course, di ba? Baka naman eleven years old ka pa lang, naglalakas sa loob kang manliligaw, nine years old ka pa lang, di ba? Hey, hello, maya ka kay Kuya Dhenz. Pag nasa tamang edad ka na, na, na talagang pwede ka nang manligaw sa'yo, ligaw ka. Para sa buhay mo, okay? So, reason number three, nasa tamang edad. Number four, kung kaya mo nang mag-handle ng mabigat na obligasyon. Number four, ha? Kung kaya mo nang mag-handle ng mabigat na obligasyon. Bakit? Relationship is an obligation. Kapag meron ka na niyan, meron ka na ring obligasyon, babalikatin mo yun. Kung hindi mo pa kayang mag-hold ng mabigat na obligasyon, huwag mo na manligaw. Mahihirapan ka lang. Kakaroon ka lang ng ano, magulong relasyon. Okay? So, reason number four, kung kaya mo nang mag-handle ng mabigat na obligation. Reason number five, para ikaw ay pwede ka na manligaw o para pa, o kung panahon na ba para manligaw ka, is ang pasensya mo ay nasa one thousand to the nth power. In short, mahaba na dapat ang pasensya mo.
Mahaba na dapat ang pasensya mo. Mahaba na dapat ang pasensya mo.
Ayan. Kasi marami kang pagpapasensyahan pag nanligaw ka. Especially kapag meron ka ng girlfriend. So dapat practice ng pahabang pasensya o mag-practice ng mahabang pasensya. Pag kaya mo na yun at meron ka ng ganong mahabang pasensya, sige, manligaw ka na. Okay? Reason number six. Okay? So manliligaw ka kung mahal mo talaga. one hundred times mong sure na mahal mo yung liligawan mo. Okay? Sure na sure ka na. Hindi lang dahil nabibigla ka o nagagandahan ka lang. Pag dapat tinatanong mo yung sarili mo na talaga, yun ba talaga yung nararamdaman mo? Mahal mo talaga siya. Kasi pag niligawan mo na yan, that's it. Dapat dire-diretso na. No, walang hanggang shota-shota lang. Dapat pag nanligaw ka, ang, ang diretso mo, eh, siya na yung makakatuloy mo. Okay? So, reason number six, dapat mahal mo siya. At sure ka na doon. And final one, ang bilis ko, no? Yan, parang hindi ano, hindi masyado madala. Number seven, ayan, number seven, okay? So, nakikita mo siya as your lifetime partner. So, manliligaw ka kung uh, dapat ang aim mo sa kanya is para diretsong maging kayo, makasal kayo, uh, maging mag-asawa kayo. Hindi yung makikipagrelasyon ka lang dahil trip mo, tulad ng aso na yan, lapit na yan eh. Okay, anyway, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Okay, so dapat na nakikita mo, siya yung magiging lifetime partner mo. Okay? Hindi yung trip-trip lang. So, pag naligaw, isama mo yun sa aim mo. Okay? Isama mo yun sa goal mo, na siya yung magiging partner mo, mga kababayan. Okay?
So yan ang seven reason para makapanligaw ka na, or seven reason kung panahon na para ikaw ay manligaw. Okay, sana na ano nyo, no, nakukuha nyo. I-recap natin. one, kaya mo na emotionally and financially. two, payag na magulang mo. three, nasa tamang edad ka na. four, kaya mo nang mag-handle ng mabibigat na obligasyon. five, ang pasensya mo ay nasa one thousand to the end pa, <laughs> ano, to the end power, pahaba na. Okay. six, kasi mahal mo and sure ka na doon. And number seven, iniisip mo na siya na ang magiging, or pinaplano mo na na siya na ang magiging lifetime partner mo. Okay? Sana malinaw yan, ha? So, yan lang yung ating pag-uusapan. Hindi na natin masyadong pahabain. Baka naboboring na kayo pag pinapanood niyo yung video ko. Insert, insert na lang tayo ng gawin. At may pahabol ako. May pahabol ako. Special mention para sa reason kung dapat ka nang manligaw. Ah, kung may guidance ni Lord. Okay? Yun ang guidance kay Lord. Para mag-guide ka niya na mas maayos para sa iyong gagawing pakikipagrelasyon. Anyway guys, kung meron kayong mga gustong pag-usapan pa, feel free to comment sa baba. Ayan ha. O, yung target natin, ten K subscriber, more than four K hours watch. Pamimigay natin yung Canon six hundred D ko. Ito siya. Promise yan. Promise yan. Okay? And sa mga nanonood, of course, like our videos, comment lang kayo, okay? And pakishare na rin para dun sa mga iba pa na mag, na ma-, mako-convert natin naka Kuya Dhenz. And sa mga bago nanonood ng videos, of course, please subscribe to our channel. This is your Kuya Dhenz. O, yung nga pala, meron tayo palang ano, tina-, dito natin sabihin yung tinata-, yung ating portion na Word of Wisdom. Okay? So, ano ba iiwan nating Word of Wisdom ngayong sa episode na to? Ah, Word of Wisdom, laging makikinig sa payo ng mga magulang. Yan. Okay? So, this is it. Kuya Dhenz. Salamat, salamat sa panonood. Signing off. Bye-bye.